Political Analyst. Attorney Chico, good morning.
Uh, magandang umaga rin, Sir Aljo, at sa ating pong mga tagapakinig.
Anong saloobin mo kahapon ah, dito sa nangyaring ah, marahas na protesta, riot na ito, Attorney Chico, dyan sa Mendiola and Ayala Bridge?
Well, siyempre medyo malungkot tayo, ano, kasi in the past, kapag ka merong kilos protesta, kadalasan maigting yung panawagan laban doon sa kung sino man yung namumuno, no, laban sa Pangulo. And uh, although meron pa rin naman panawagan na laban sa kanya na nakita natin na bahagi ng mga ipinahayag ng mga sumali, no, but for the most part, hindi ito yung rally na directed really against him. Kaya nga kung mapansin mo, ang konsentrasyon ay uh, mga lugar maliban talaga doon sa Mendiola at sa Malacanang, ano. So kaya medyo nakakapagtaka na merong ilang grupo na pumunta doon and apparently mukhang hindi naman yan bahagi doon doon sa sa kanilang uh, programa. Kaya nakakalungkot kasi yun yung problema pag may mga kilos protesta, madaling nahaluan at yung mga infiltration naman na tinatawag, eh hindi naman bago yan na palaging nangyayari noon pa. So yun lang yung medyo malungkot dito na hindi dapat nangyari.
Mm-hmm. Alam naman natin na uh, Attorney Ed na sa demokrasyang bansa, no, meron tayong mga pinangangalagaan, karapatan at kalayaan. Pero hindi ho yan absolute. Tama ho ba, Attorney Ed?
Well, well tama, ano, yung kalayaan halimbawa na magkilos protesta ay uh, ginagawa o binibigay sa atin ng saligang batas. So karapatan natin talaga na lumabas, magpahayag. Pero yan ay heavily regulated right kasi uh, minsan nakakapinsala yan o nakakaabala sa ibang tao. Kaya sabi ng Korte Suprema, eh, hingi ka ng permit dyan, magpapaalam ka. May mga lugar lang kung saan ka pwedeng pumunta, merong oras. So at ito ay uh, bagay na sinabi ng Supreme Court sa marami ng kaso. So kaya kapag ka sinabi na sa isang lugar, may nakakaharang na at wala naman yang hindi yan kabahagi, eh hindi mo yan talaga dapat lalabagin. Ah, napakahirap kasi nung ganyang sitwasyon eh kapag kami namamatay, merong karahasan na yan ang nagsa-center stage, nawawalang, nababaliwala yung mga kilos protesta na supposedly ang dapat ang focus, ano, ano mang grupo ito, ikaw man ay uh, D D S, o ikaw man ay Kapink, o ikaw man ay kabahagi ng Makabayan ba, o ano mang kilusan. So yun lang ang uh, dapat na nangyari diyan.
Mm-hmm. Okay. Ah, uh, pero sabi naman ng pulis sa pangkalahatan, uh, generally peaceful naman dahil yung mga ginawang rally dyan sa EDSA, in fact, eh, matiwasay naman na talagang legit ang kanila pong panawagan dyan to air their grievances. Tama ho ba, Attorney Ed?
Eh, totoo. Tsaka ako kasi, uh, nag-ikot ako kahapon eh. Yung grupo na yan, personal kong nakatabi.
<laughs> Bago sila pumunta sa Mendiola.
Mm-hmm.
Totoo ito, nakatabi ko sila. Ah, naririnig ko yung usapan nila, vaguely, naririnig ko. But for the most part ng kanilang usapan, parang hindi din nila alam kung ba't sila nandoon, ano yung pinaglalaban nila.
Mm-hmm.
Alala ko, may narinig pa ako nagsabi diyan, first time niya daw nakasama sa ganito. Para sila nagbibiruan, para mga barkadahan lamang. Tapos hindi malinaw sa kanila yung agenda. So may grupo na gano'n. Nakita ko yung grupo na yun eh. So hindi ko alam kung uh, bahagi sila ng grupo na pumunta doon sa Mendiola. Pero yung profile, eh kapareho. Kagaya nga ng nasabi ko, ano, pwede kasing ma-infiltrate talaga eh. Yan ang magiging problema dyan. Kasi pag nagkaroon ng karahasan, magkakaroon ng turuan. Pag nagkaroon ng turuan, magkakaroon ng sisihan. Pagka nagkaroon ng sisihan, magkakaroon na naman ng naratibo at pwedeng posible na gawing istorya para may magalit. At uh, la, yan ay bagay na malinaw, lalo na nito sa panahon ng social media kasi wala nang gatekeepers ngayon eh. Uh, hindi kagaya nung araw, tayo sa media ang gumagawa niyan. So ngayon, eh, lahat ng bagay niya posible na sa social media. So mabuti na lamang for the most part, eh, naging matahimik talaga kasi medyo weird din naman <laughs> talaga yung kilos protesta kahapon. For the very first time, hindi hindi talaga magkakasamang grupo, magkakahiwalay, ano. Magkaiba din ng agenda, magkaiba ng uh, tinuturan. Walang, wala talagang common na uh, identified enemy, maliban laban sa korupsyon. So it's a bit weird <laughs> yung nangyari. Parang first time ako nakakita ng ganyang kilos protesta sa Pilipinas.
Natuto na ba talaga ang taong bayan dito po sa mga katiwalian nito? Nakikialam na ba po talaga tayo, Attorney Ed?
Well, lagi ko kasi sinasabi na reactive lang naman din kasi talaga tayo. Eh, tayo naman ay uh, kapag napagalit o di lalabas tayo. And in fact, yung galit na yan nga, hindi ko pa nga sinasabi na yan yung bumubuo o ng tinatawag natin na critical mass. Kasi kung titingnan mo yung sumali sa kilos protesta kahapon, usual suspect yan eh. Siyempre sa panig o hanay halimbawa ng mga supporters ni Tatay Digong o ng dating Pangulong Duterte, eh yan din yung mga usual suspect na sumasama talaga. Dito naman sa mas malaking kilos protesta, eh kung mapansin mo yung mga sumama dyan, yung mga uh, bahagi ng civil society, kasama dyan yung mga miyembro ng isang mga kilusan, ng mga movements, ng mga organisasyon na talagang uh, nagbumubuo at sumasali sa mga ganitong uh, lakaran. Uh, kung mapansin mo na wala pa yung critical mass, kasi pag tinawag mo talagang malaki ang kilos protesta na parang people power, eh kadalasan ang sumasama dyan, yung ordinaryong mamamayan, yung mga fence sitters na ika nga ay talagang uh, lumalabas. So kaya kung mapapansin mo, bagamat may galit, hindi pa natin nakita yung talagang pangkalahatang galit uh, ng taong bayan. Siyempre maraming paliwanag dyan. Unang-una sa lahat, may social media na, no, hindi na bottled yung emotions.
Maraming mga tao gusto keyboard <laughs> warrior na lang kasi naipapahayag na nila yung galit nila. Pangalawa, medyo magulo, hindi natin alam kung sino yung kaaway natin talaga dito. Tapos pangatlo, uh, we are just reacting to certain stimuli, ano, dahil pinapagalit tayo nitong usapin ng korupsyon. Alam naman natin yan, pero kasi kultura yan eh. At pang-apat, hindi ko masabi na talagang paninindigan natin yung issue na yan. Eh kasi last month nga, pinag-uusapan natin impeachment eh. Ngayon eto, so paring next month, iba na naman ang pag-uusapan natin kapag ka natabunan yan. So sa tingin ko, kultura ang korupsyon, and it will really take more than uh, these uh, protest actions uh, for us to really realize that we need to pull together our resources to combat the same.
Okay, maraming maraming salamat po, Attorney Ed Chico, Political Analyst. Good morning.
Po, Sir Aljo, good morning sa ulitin po.
Good morning, thank you. Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.